Mapagpalang araw. Ito ang Papa Bear namin, masipag, mabait, maalalahanin. Binuhay kami sa pagsasaka. Pinagmamalaki namin na siya ang papa namin. Roberto Durias ang tunay niyang pangalan. Ayan. Ah, sa mga kaibigan, ayan, sa mga katropa pips po namin, nakakakilala. Ayan, sa papa namin. Ah, i-like and share po natin yung mga videos po namin, mga kaibigan po namin. Ayan, maraming salamat. At syempre, ipinapakita namin na ito ang buhay ng papa namin. Napakahirap man ang buhay, ah, magsasaka, pero dito kami binuhay ng amin pong mga magulang. Kaya proud kami na ipinagmamalaki sa inyo na sila po ang mga magulang po namin. Ayan, ito naman ang Mama Bear namin. Nasa kanya na ang lahat. Ang lahat-lahat. Ayan, trabahong bahay o trabahong bukid man. Katuwang ni Papa sa lahat ng bagay. Pinagmamalaki namin na ang mama namin, Lia Durias, ang tunay niyang pangalan. Ayan. At syempre, dahil nandito na rin tayo sa bukid ni Papa Bear, ay tumulong na rin tayo sa pag-aani ng kanilang tanim na palay. Ayan, sa mga katropa, hindi po madali ang ganito pong trabaho dahil napakainit, ano. At syempre, ah, napakahirap din ang trabahong bukid. Pero dahil wala rin namang ah, makakatulong sa paggagapas ng palay, ay tumulong na tayo sa ah, paggagapas, ano, nila Papa Bear at saka ni Mama Bear. Ayan, mga katropa Pips, sa muli po ay ah, ipinagpapasalamat po namin na lagi kayong nariyan, nanonood ang aming mga videos. Sana'y nakapagbigay kami ng ah, ah, kasiyahan sa inyo at na maalaala ninyo ang buhay ah, natin, ang mga nakaraan, ano, mga katropa Pips. Dahil yung mga kabataan po ngayon ay bihira na lang na makita na lumusong po sa paggagapas ng mga palay. And God bless po mga katropa Pips. Bye-bye!
What's up mga katropa? Subscribe my channel, Leber Boy T V.